A blessed day sa lahat ng ating mga members na nakasubaybay sa ating mga video. Ang ating gagawin ngayon ay uh, isang celestial switch code. Kung ikaw ay nahihirapan sa pananalapi, andyan na yung salapi na kakailanganin mo, but hindi siya, uh, hindi ito nakukuha kaagad, no? Merong mga delay. So, para ma-switch ito, ito ang uh, ating gagawin. Dito sa isang buong laurel ay isulat mo dito ang iyong pangalan. Pangalan mo. Tapos, isulat mo itong switch code. Kapag nagsusulat at gumagawa kayo nito, my dear member, ay dapat walang walang nakakadisturbo sa inyo and nakafocus lang, no? Ayan. Kikita ba? So, eto yung isusulat. Tapos, sa likod nito, ayan, dito sa likod, ang inyong perma. So, kailangan mo siyang permahan. Kailangan mo permahan dito at ilagay mo rin, ilagay mo rin dito sa baba yung birth date mo. Pagkatapos, ano ang gagawin mo sa sinabi ko? Ngayon, kakailanganin natin ng luya. Ayan. Kailangan mo ng luya. Isusulat mo ulit dito sa luya ang switch code. Ayan. Klaro ba? Kikita nyo ba? Ayan. Itong switch code na ito ay isa itong celestial uh, code na isinusulat. Maaari ninyo itong isulat sa inyong left, ano, left na arm. Dito sa ganito nyo. Dito. Sulat nyo dyan kung meron kayong mga gustong uh, i-pursue na mga anong tawag na to? Diba? Kung meron kayong mga projects na bibitin, so napakaganda nito. Pagkatapos, mata-, mat-, matapos ito, ganyan lang ang gagawin mo. Ayan, diba? Nakita nyo? Ayan, ganyan lang yung gagawin ninyo. Pagkatapos, kailangan mo din ng susi. No? Ang susi ay kailangan mo siyang itali. No, itali siyang maigi dito. Ayan. Tapos yung susi, hindi siya pwedeng baliktad. Kaya kailanganin mo na naka, nakaganyan siya. No? Hindi ko maintindihan itong ano. So, nakaganyan, nakaganyan yung itsura niya. Huwag siyang nakaganon, ha? Huwag yung gumanon. Okay? Naintindihan ba? Pagkatapos ay kumuha kayo ng green. Green ang kakailanganin. Green na, ayan. Nakita nyo itong, itong panali na ito. So, ito siya ay kakailanganin ninyong itali, talian ito dito. And habang tinatali mo ay sasabihin mo na sa pamamagitan ng uh, mga ginagawa kong ito, ang susi na ito ay magiging susi na magbukas doon sa mga pintuan ng opportunities na nakasarado pa para sa akin. Ngayon, binubuksan ko sila para sa aking pamilya at para sa mga tao na nais kong tulungan. And mag, pagkatapos nun ay banggitin dito ang Om Mani Padme Hum thirty-three times. Pagkatapos ay ang ating very effective na Celestial Money Mantra. I always have all the money that I need and I cannot help but to attract a lot of money into my life. Balik-balikan mo ito or i-repeat mo ng seven times. And iihip mo dito, no, sa pamamagitan ng ginagawa mo na ritual. Simpleng ritual, ngunit napakalaki ng impact nito sa buhay mo basta't uh, maayos ang pagkagawa. And also, nagtitiwala ka na kaya mo itong uh, isakatuparan. And disclaimer lang, no, kapag ka ginagawa mo ito, kailangan sasabayan din natin ng pagsisipag. Hindi porke na uh, nagkaroon ka ng problema ay hihinto ka na. Huwag kang huminto sa mga pangarap mo dahil darating din yung time na hahabulin ka ng kasaganaan sa buhay mo. God bless and uh, Advance congratulations dahil magiging matagumpay ka, dahil maging mayaman ka, and magkakaroon ka ng maraming maraming kaibigan dahil dito. And congratulations! Pwede niyo akong pasalamatan kapag naganap na sa buhay ninyo ang inyong mga ninanais. So gagawin ito uh, ngayong January fifteen. Pwede rin itong gawin ng first Monday of the month. So, kailangan mo lang dito ang mga sinabi ko kanina. Kakailanganin nyo lang itong uh, isagawa na maayos ang pagkagawa. So, God bless. Dalangin ko na patnubayan tayo ng Maykapal upang maging matagumpay sa buhay. God bless!